Amang makapangyarihan, lumalapit kami sa inyo ngayon na may pusong nagdadalamhati. Nakikiusap kami para sa aming mga kapatid na tinamaan ng lindol. Iligtas niyo sila sa anumang panganib at kalingain ang nawalan ng tahanan, ng mga nasaktan at ng mga nagluluksa sa pagkawala ng mahal sa buhay. Bigyan ninyo po sila ng lakas upang bumangon muli, ng tapang upang harapin ang pagsubok, ng pag-asa na sa kabila ng pagkawasak ay may bagong simula sa ilalim ng inyong gabay at pagmamahal. Pagpalain ninyo rin ang mga tumutulong, ang mga rescuer, doktor at mga nag-aabot ng tulong. Naway magliligtas sila habang nagliligtas ng iba. Panginoon, ipagkaloob ninyo sa amin lahat ang pagkakaisa upang sama-sama kaming makapagbigay ng pag-asa at tulong sa mga nangangailangan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang aming bayan, ang aming mga pamilya at aming kinabukasan. Amen.